What's up mga idol? Northport Import, grabe ang mga sinabi sa Ginebra. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Bago natin pag-usapan ang naging laban ng top teams na Barangay Ginebra at Northport Batang Pier, pag-usapan lang sandali natin ang balita tungkol kay Christian Standhardinger. Sinabi kasi niya na willing daw siya bumalik sa P B A. Hindi niya sinabi kung babalik nga ba siya sa Terrafirma Dyip, pero ayon sa kanya ay gusto daw niyang maglaro sa championship contender na team. Ang gusto daw kasi niya ay maranasan ulit niya ang mag-champion. Pero ito ang mabigat sa balitang ito, talagang gumagawa na daw ng paraan si Coach Tim para makuha siya. Handa nga daw siya na gawin ang lahat at talagang all out na, para lang makuha uli si Stan dahil malaking bagay daw siya. Samantala, talakayin na natin ngayon ang laban ng top teams sa P B A. Ito nga ay ang Ginebra at Northport. Ibang klaseng simula para sa Northport, dahil wala pa man kalahati sa first quarter pero double digit na ang kalamangan nila. Pero sa pagtatapos ng quarter na ito, nagkaroon ng run ang Barangay Ginebra. Pinangunahan sila ni Scottie Thompson dahil sa mga hustle plays niya, kaya naman bumaba na sa four points ang hinahabol nila dito. Sa pagsisimula naman ng second quarter, napakagandang simula para sa Ginebra kaya nakuha na nila ang kalamangan. Grabe ang performance dito ni R J Abarrientos, dahil siya ang bumuhat sa Ginebra para makabalik dito. Pero biglang nag-run si Tolentino dyan, kaya bumalik sa double digit ang kalamangan nila. Nakapag-run din ang Ginebra pero isang counter run na naman ang ginawa ng Northport, kaya bumalik sa nine-point lead sila. Pero sa third quarter naman, nagsimula na naman ang major run ng Northport, kaya naman ang nine-point lead ay biglang umabot na sa eighteen points. Sobrang init kasi talaga ang shooting ng mga Northport players dito. Sa fourth quarter naman ay dito na nagsimula ang major comeback ng Ginebra. Nakuha pa nga nila ang kalamangan sa quarter na ito, pero masyadong mainit ang laro ng Northport, kaya naman nakuha pa nilang manalo. Samantala, after naman ng laban ay may sinabi ang import ng Northport na si Jack. Ayon sa kanya ay Ginebra daw ang pinaka the best na nakalaban niya sa P B A. Grabe daw ang disiplina kaya sobrang bumilib daw talaga siya. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa laban na ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.